Inihiwalay si Zarina mula sa iba pang hostages. Ipinasok ang dalaga sa isang bukod na silid. Bantayang mabuti yan ha. Iyan ang alas natin kay Mokong. Utos ni Rostia sa mga tauhan nito. Babalik ako after fifteen minutes at hindi pa lumalabas ang hudas na iyon. Yes, boss. Nakangising bumaling si Hildo sa dalaga. Ang ganda nito, boss. Kapag hindi sumuko, titikman ko muna bago ninyo patayin ha. Matalim ang tingin pinukol ni Rostia ito. Itong bala ng baril ko, gusto mo? Saka pagigil na tinutukan ng baril ang lalaki. Boss, nagbibiro lang. Tarantado ka. Huwag mong pairalin ang pagiging manyak mo ha. Alam mo kung ano ang adhikain ng grupo natin. Hindi tayo mga tulisan. May ideolohiya tayong pinaglalaban. Tandaan mo iyan. Oo, boss, oo. Sorry. Sorry, iyan ang ikamamatay mo eh. Saka padaskol na itong tumalikod. At habang takot na takot ang pakiramdam ni Zarina, may kapagkilos na mga nagaganap sa isang panig ng Coliseum. There, narito sila sa main venue at may anim na pinto sa paligid niyon na patungo at palabas sa kung saan saang panig. Kung ibubukod nila si Zarina sa pinakamalapit na silid ilalagay, doon sa hindi ko agad mapapasok na kailangan ko pang dumaan sa harap nila. Pero maaari akong dumaan sa exhaust system. Yeah, that's it. Muling sinipat ni Noah ang blueprint ng Coliseum. Pinag-aralan ang mga pasikot-sikot at sanga-sangang exhaust system na ilang beses na niyang nagamit mula pa kanina. This is it. Ang silid na ito. Ito ang nasa pinakatulo at hindi nila iisipin na madali ko itong mapapasok. Dito ako unang pupunta. Ilang sandali pa, mulang pinasok ni Noah ang makikipot at mainit na ventilation ng Coliseum habang pilit niyang inaaninag ang mga guhit sa blueprint na dala para hindi siya maligaw. Kabado pa rin si Zarina sa kanyang bantay kahit binilinan ito ng pinuno na huwag siyang pakikialaman. Dahil sa tuwing susulyap at tititig sa kanyang lalaki, ay tila ito asong ulol na naglalaway. Huwag kang magkakamali. Ngayong nag-iisa ka na lang, kayang-kaya kong baliin ang ligig mo kapag nagtangka ka ng masama. Bulong niya sa sarili habang lihim na nakikiramdam. Miss, okay ka lang. Maya-maya hindi na nakatiis na dahan-dahan itong lumapit sa kanya. Anong pake mo? Asik niya sabay irap. Ang sungit mo naman, nagtatanong lang. Napangisi ito. Hmm, sige, lumapit ka pa. Lapit pa. Lihim niyang nakuyom ang kamao. Humanda sa anumang kilos nito. Ang sungit mo talaga. Kung hindi lang ako binantaan ni boss, yari ka sa akin. Akala mo lang yun. Lumipas ang ilang sandali. Ano kaya nangyayari sa labas? Nahuli na kaya ang mokong na nobyo mo? Maya-maya ay tanong nito. Hindi kumibo si Zarina, pero may isang bahagi ng kanyang puso ang kumislap. Nobyo? Oo nga pala. Nobyo ko si Noah noon. Noong hindi pa siya galit sa akin. Pero nang magkahiwalay kami na walang maayos na pag-uusap, maituturing ko pa ba siyang boyfriend? At sa kabila ng nakaambang panganib, hindi pa rin maiwasan ni Zarina ang biglang daloy ng mga alaala sa kanyang gunita.
Kanina ka pa. Ay, hindi naman masyado. Okay lang. Nakangiting wika ni Noah. Sorry ha, traffic. Okay lang, ano ka ba? Kasi baka nakainip ka. Naupo na siya sa katapat na inuupuan nito. Hindi. Nag-aalala lang. Baka hindi mo ako siputin. Saka masuyo nitong ginagap ang kanyang palad. Noah, akmang hihilahin niya ang kamay. No, please don't. Pero lalong humigpit ang hawak nito sa kanya. Kasi, Zarina, I miss you. Tatlong linggo kang hindi nagpakita sa akin. Hindi ko rin matawagan ang cellphone mo. Sorry, umuwi kasi ako sa province namin. Walang signal. Talaga, sana tinawagan mo ako para sinamahan kita. Ah, nakakahiya naman sa'yo. Bakit? Hanggang ngayon ibang tao pa rin ang tingin mo sa akin. I mean, hindi mo pa rin ba talaga kayang tanggapin ang pag-ibig ko? Noah, hindi pa kasi ako handa. I mean, sa klase ng trabaho ko, hindi ko pa kayang magbigay ng commitment sa kahit na sinong lalaki. Pero minsan pinagbibigyan mo ko ng pagkakataong makasama ka, hindi ba? Oo nga, kasi kaibigan na rin ang turing ko sa'yo. Masaya ako kapag kasama ka. Kaya nga kahit nanakaw ang oras lang para makasama ka, ginagawa ko. Pero kung tatanggapin kong pag-ibig mo, natatakot ako. Baka hindi ko maibigay ang oras na para sa'yo. Kasi naman ayaw mong sabihin sa akin kung anong trabaho mo, kung saan ka nakatira, kung ano talagang tunay mong pagkatao. Anyway, ang hirap pala kapag ang isang babaeng natutunan mong mahalin ay isang hindi sinasadyang pagkakataon mo lang nakilala. Ganoon ang nangyari sa akin. Nang tulungan kita mula sa mga lalaking humahabol sa'yo, hindi ka na nakatanggi ng hingin kong pangalan mo at cellphone number. Pero akala ko, yun na ang magiging simula. Pero nagkamali ako. Kahit na sinasagot mong tawag ko, mailap ka pa rin. Kahit nakikipagkita ka sa akin kagaya nito, hanggang ngayon, ay ayaw mong sabihin sa akin kung saan ka nakatira. Kasi nga, I understand. Lahat naman tayo ay may kanya-kanyang lihim na nakatago. Siguro nga hindi ka pa handa na buksan sa akin ang buo mong pagkatao. Pero ako, just one word from you, sasabihin ko sa iyo ang lahat-lahat tungkol sa akin. Thank you, pero huwag muna. Ayoko pa. Bakit? Kung ayaw mong magbukas ng mga bagay-bagay tungkol sa iyo, di yung tungkol na lang sa akin ang pag-usapan natin. That way, baka kapag nakilala mo ako ng lubos, ma-realize mo na kaya mo na rin magpakilala sa akin ng lubos. Napabuntong hininga na lang si Zarina. Ang totoo, nadadala na siya sa mga salita ni Noah. Don't worry, konting panahon na lang ha. Talaga? Oo. Thanks, lalong humigpit ang hawak nito sa kamay niya. No, hayaan mo na akong hawakan kahit ang kamay mo. I miss you so much. Noah, tuluyang nanghina ang loob niya na bawian ang kamay. After all, gusto rin niya ang masarap na pakiramdam na iyon na magkahawak kamay sila.
Talaga, tayo na. Oo nga, natatawa na lang na wika ni Zarina. Pero yun ay kung payag ka talagang manatili na lang muna tayong ganito. Napabuntong hininga na lang si Noah. Aling iyong ganito? Nagkikita sa labas, naghihintay sa text at tawag mo. Oo, kasi sinabi ko naman sa'yo, hindi ba? Hindi pa talaga ako handa. Kaya lang mahal kita. Hindi ko na rin mapigil ang puso ko. At ayaw kong pahirapan ka pa sa pag-isip kung saan ka nakatayo sa buhay ko. Sige, basta ba darating iyong time na tuluyan mong bubuksan ang pagkatao mo sa akin. Oo naman. And one thing I can assure you, hindi naman masyadong malupit ang lihim ng pagkatao ko. Medyo complicated lang. I mean, may kinalaman yun sa trabaho ko, pero hindi naman masama. Okay, with those kinds of words, kahit paano, ay mapapanatag ang loob ko. Talaga? Yeah, lalo na kung ganitong yakap kita. Saka masuyo nating hinapit sa baywang, baywang ang dalaga. Noah, isang halik lang to seal our love. Noah, at hindi na siya nakatanggi ng tuluyang magtagpo ang mga labi nila. Napapikit na lang ang dalaga. Tinanggap ang mapusok na halik na iyon at maya-maya pa, kusang tinugon. And it feels like heaven. Pasok ka. Nakangiting niluwa nga ni Noah ang bukas ng pinto. Bakit mo ako dinala rito? Kinakabahang tanong ni Zarina nang humakbang papasok sa townhouse unit na tinitirhan ng binata. Wala. Tatlong linggo na naman tayong hindi nagkita na hindi mo sinasagot ang mga tawag ko o text man lang. Masisisi mo ba ako kung hangad kong makasama ka sa lugar na ito para naman mas maging makabuluhan ang mga oras na ibinibigay mo para sa akin? Noah, akala ko ba naiintindihan mo ako? Yeah, of course. I understand you. But you can't, can't you understand me? Gusto ko lang maging makabuluhan ang mga oras na kasama ka. At sa lugar na ito, tayong dalawa lang. I can hug and kiss you till my heart's content. Kasi, o iniisip mong pipilitin kita sa isang bagay na hindi mo pa kayang ibigay. Noah, napanuko na lang ang dalaga. No, I don't. I can't do that. Gusto lang kitang makasama. Iyong tayong dalawa lang. Gusto ko tang ipagluto, pagsilbihan, alagaan. Iyon lang. Totoo. Galing iyon sa puso ko, Zarina. Mahal na mahal kita at igagalang kita. Walang mangyayari sa atin na hindi mo gusto. Salamat. Masuyong humaplos ang palad niya sa pisngi ng binata. I love you. At isang matamis na halik ang kanilang pinagsaluhan. Matamis na halik na naging masupusok. Lumalim ang halik nila sa isa't isa. Naging mapaghanap. Kapusokang si Noah din ang kusang tumapos. Stop. We have to stop. Nakangiting wika ng binata nang ilayo ang sarili sa kanya before it's too late. Natawa lang si Zarina. Talaga? Sige, maniniwala na nga ako sa'yo na kaya mong kontrolin ang sarili mo. So anong gagawin mo ngayon? Ipagluluto mo ba ako? Malambing niyang tanong. Yup, anong gusto mo? Ang specialty ko ay carbonara, kare-kare at kaldereta. Talaga? Masarap kang magluto ng carbonara. It's my favorite. Nangingislap ang mga matang wika niya.
Yup, kung gano'n ipagluluto ko na ng carbonara ha. Sure. Then relax na lang dyan sa sala. Makinig ka ng music. Manood ka. Just feel free and feel at home, okay? Okay. Good. At marami pang matatamis na dali ang kanilang pinagsasaluhan sa mga pagkakataong magkasama sila. Nga nga, ano ka ba? Natatawang iniiwas ni Zarina ang bibig sa isinusubo nitong kutsara na may lamang pagkain. Anong ano ba ako? Nga nga na. Ang dami ko nang nakain. Kunti pa lang ngayon ha, mukhang hindi ka nagkakakain kapag nasa trabaho ka. Kasi busy nga ako at kaya kapag narito ka sa piling ko, kailangan mong kumain. Pumapayat ka na, baby ko. Hmm, ang sweet mo naman. Siyempre, mahal na mahal kita eh. Hay, malapit na. Malapit na talagang bumigay ng husto sa'yo. Malambing na wika ng dalaga. Anong bumigay? Nangislap ang mga mata ng binata. Hep, ibang iniisip mo ano? Ang ibig kong sabihin, malapit ko nang iwanan ang trabaho ko para mas madalas ko nang maramdaman ang pag-aalaga at pagmamahal mo. Iyon na rin iyon. Kapag iniwan mo ang trabaho mo, palagi ka na sa tabi ko dahil pakakasal na tayo. Kaya bibigay ka na rin sa akin, magiging akin ka na. Kaya iwanan mo lahat at pakasal ka na sa akin. Noah, napamangha siya sa sinabi nito. Are you asking me to marry you? Hindi makapaniwalang tanong niya. Yes, I love and I want you to be my wife. Noah, will you marry me? At lalong nagulat ang dalaga na kuha nito mula sa bulsa ang isang maliit na kahon at mula roon ay may inilabas na singsing. Noah, nagpo-propose ka ng kasal habang kumakain tayo. This is the right time that I'm waiting for. Lagi sa bulsa ko ang singsing na ito. Kumukuha ako ng tiyempo na ibigay sa'yo. At anim na buwan ang relasyon natin, hindi ba? At kahit bihira tayong magkasama, ang masasayang sandali na pinagsasaluhan natin ay katumbas na ng maraming taon sa buhay natin. Noah, tila nalulunod sa galak ang kanyang puso. I love you and I know that you love me too. Please marry me and I'll make you the happiest woman on earth. Noah, inaalok mo ko ng kasal kahit na hindi mo pa alam ang tunay kong pagkatao. Ang mahalaga lang naman, mahal kita at mabuti kang babae, hindi ba? Maingat sa sarili at walang masamang lihim. Oo, kaya lang, iyon lang ang mahalaga sa akin. Kung ano man ang lihim ng pagkatao mo, wala na akong pakialam. Noah, now, will you marry me? Yes, yes of course. Zarina, maging si Noah ay hindi makapaniwala sa kanyang sinagot. Talaga, pakakasal ka sa akin? Yes, and don't worry. Magre-resign ako sa trabaho ko. That way, hindi na magiging komplikado ang buhay ko. Ganun. Oo. Thank you. Thank you, babes.